Kwentong I Love Gogi.
Ako si Eloisa. At ngayon, kahit anong gawin ko, hindi ko na mabura ang amoy ng kandila. Amoy siyang palaging sumusulpot tuwing 2:00 ng madaling araw. Wala akong kasamang iba sa bahay, wala ring kandila o insenso. Pero ang amoy mabigat, mainit at may halong bulaklak ay parang bumabalot sa buong silid. Parang gusto akong lunurin. Nagsimula ito 5 gabi matapos akong lumipat sa bahay ng lola ko sa Lucban, Quezon. Isa itong luma at malawak na ancestral house na iniwang walang nakatira ng halos 3 dekada. Dahil kailangan ko ng lugar na tahimik habang tinatapos ko ang thesis ko tungkol sa pamahiing Pilipino sa kamatayan, napagpasyahan kong dito pansamantalang manirahan. Tahimik ang bayan, malamig ang simoy. Pero sa mismong bahay na ito may malamig na hindi galing sa panahon, isang lamig na parang nanunuot sa loob ng buto. Isang lamig na parang may pinanggagalingan na hindi basta hangin, na parang may bantay. Sa unang araw ko pa lang may napansin na akong kakaiba. Habang nililinis ko ang lumang kusina, may naamoy akong manipis na bango sariwang bulaklak. Hindi ko ito pinansin, baka guni-guni lang. Pero habang lumilipas ang araw, napapansin kong lumalakas ang amoy tuwing dapit hapon. Hanggang isang gabi, habang nagpapahinga ako sa kama, bigla akong nagising. Dahil sa amoy ng kandila. Mainit, sunog, at hindi iyo posibleng magmula sa kahit saan wala akong sindi. Bumangon ako, binuksan ko ang ilaw. Wala akong nakita. Ngunit may isang basang marka sa sahig sa tapat ng pintuan ng kwarto ko, parang may wax na natulo. Tumigas ang batok ko sa kilabot. Mula noon, gabi-gabi na siyang dumadalaw. Hindi lang basta amoy. May mga gabing gigising ako na parang may malamig na hiningang dumampi sa pisngi ko. May mga sandaling pakiramdam ko'y may nakatayo sa tabi ng kama ko, nakatingin. Hindi mo kita, pero ramdam mo. Para kang kinikilatis. At doon na nagsimula ang panaginip. Sa panaginip, laging madilim, may altar, at isang babaeng nakaputi, nakatalikod, nakatayo sa harap ng sinding kandila. Hindi ko siya makita ng malinaw pero ramdam kong kilala ko siya. Lagi siyang umiiyak, palihim. At bago ako magising, lilingon siya sa akin at mapupuno ng itim ang mukha niya. Pagdilat ko, amoy kandila ang buong silid. Nagpasya akong kumonsulta kay Aling Menchi, isang matandang tindera sa tapat ng bahay. "Ano bang ginagawa mo sa bahay na yan, iha?" Tanong niya habang naglalagay ng tuyo sa paper bag. "Thesis lang po, pamahiin sa patay." Napakunot ang noo niya.
Naaamoy mo na ba ang kandila? Napatigil ako. Madaling araw po? Madalas. Sagot ko. Lumapit siya sa akin at hinawakan ang braso ko. Makinig ka. Ang amoy ng kandila, lalo na kung may halong bulaklak, ay hindi lang paalala. Isa yang paanyaya. Kung hindi mo yan isasara, baka ikaw na ang isunod. Hindi ko alam ang ibig niyang sabihin noon, pero binigyan niya ako ng bungkos ng dahon ng bayabas, isang boteng asin, at lumang rosaryo. Lagi mong ilalagay sa ilalim ng kama mo yan, at huwag kang sasagot kung may tatawag sa dilim. Umuwi akong mas gulong-gulo kaysa dati, pero nang gabing yon, muling bumalik ang panaginip at mas malinaw na siya ngayon. Ang babae sa panaginip ay nakaharap na, mukhang kapamilya. Hindi ko mawari kung saan ko siya nakita. Ngunit habang papalapit siya sa akin, napansin kong ang mga mata niya ay apoy. Maliit, kumikislap, at ang luha ay tila wax, parang siya ang kandila. Nang magising ako, nakabukas ang bintana ng kwarto ko na hindi ko naman binubuksan kahit kailan. Sa sahig, may bakas ng paa. Basa, maalikabok. At sa gitna, isang sariwang bulaklak ng sampagita. Lumalim pa ang misteryo nang makahanap ako ng diary sa lumang aparador. Isa itong lumang notebook, kulay itim, at sa loob nito nakasulat ang pangalang Maria Pilar Santiago. Tita ni Mama. Wala na raw itong balita mula pa noong dekada 60. Bigla na lang daw nawala. Binuklat ko ang mga pahina. Detalyado ang bawat araw. Tungkol sa dasal, paghahanap sa nawawalang anak at galit sa mga kapitbahay na inaakusahan siyang mambabarang. Sa huling pahina, ganito ang sulat. Nang hindi nila ako pakinggan, kinausap ko ang dilim. Binigyan niya ako ng liwanag, ng apoy. Sa akin ngayon ang huling kandila at hindi ito mamamatay hanggat may tagapagmana. Kinilabutan ako, hindi ko alam kung anong ibig sabihin. Pero nung gabing iyon, habang nagtatype ako ng thesis, biglang nag-off ang ilaw ng laptop ko. Tapos, kusa itong bumukas sa voice recorder. At may boses akong narinig. Eloisa, Eloisa, pakinggan mo ako, ikaw ang kasunod. Tumayo ang lahat ng balahibo ko. Wala akong sinindihang voice recorder. Wala akong sinabing kahit ano. Pero malinaw sa recording ang yabag. Mabagal. Malapit. Papasok sa kwarto ko. Nagdesisyon akong umalis, pero bago ko maisara ang maleta, may narinig akong katok sa pintuan. Tatlong beses. Tok, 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 hindi ako lumapit. Hindi ko sinilip, pero bigla akong naluha.
Amoy kandila. Pagkatapos ng ilang segundo, may narinig akong bulong sa ilalim ng pinto. "Ikaw ang pumalit sa akin, sa iyo ko iniiwan ang apoy." Umalis ako ng bahay kinabukasan. Hindi ako nagpaalam. Hindi ko na binuksan ang bintana o sinara ang altar. Basta nilisan ko na lang ang lugar na parang gustong lamunin ang buo kong pagkatao. Nagtuloy ako sa boarding house ng kaklase ko sa Tayabas. Akala ko, ligtas na ako. Pero isang gabi, habang naliligo ako, bigla akong napatigil. Amoy kandila. Sa isang sulok ng salamin may humahaplos na usok at sa pinakailalim ng steam ng mainit na tubig, may anyo ng babae, puti ang suot pero sunog ang mukha. Napasigaw ako. Nang tumakbo ako palabas ng banyo, nakita kong nakabukas ang bag ko. Sa loob na roon ang diary ni Pilar. Hindi ko alam kung paano napunta roon. Isinara ko na iyon. Naiwan na dapat sa Lucban pero narito na siya. At dala ko na siya. Isang linggo akong walang tulog. Kahit saan ako lumipat, dorm ng kaibigan, bahay ng tiyahin ko sa Sariaya o hotel sa Lucena, may sumusunod. Gabi-gabi may naaamoy akong bulaklak at kandila. Sa kotse, habang nagmamaneho ako, biglang sasambulat ang amoy ng nagbabagang wax. Sa gitna ng klase, habang nagsusulat sa notebook, may isisingit na salita, "Naririnig mo na ba ako?" Sa isang panaginip, kinausap ako ni Pilar. Pero hindi na siya umiyak. Ngayon, galit na siya. "Eloisa, hindi kita pinili para saktan. Pinili kita kasi ikaw ang nakikinig. Hindi ako narinig ng iba. Pinatay nila ako ng buhay." Sa apoy ako nagising. "Anong gusto mo sakin?" Tanong ko sa panaginip. "Tapusin mo ang hindi ko natapos. Ibunyag mo ang totoo." Pagkagising ko, nakaukit sa bintana ang salitang liwanag. Bumalik ako sa Lucban. Hindi ko na kaya ang panggugulo. Kung ganito rin lang, mas mabuti pang harapin ko siya sa mismong pinanggalingan. Sa lumang bahay, pumasok ako na parang huling beses ko nang tatapak doon. Tahimik. Walang galaw. Pero alam kong naroon siya. Muli kong binasa ang diary, nalampasan ko ang mga pahinang hindi ko pinansin, dating pahina na may mga simbolong hindi ko maintindihan. Mata na may apoy, krus na may itim na liko, at sunod-sunod na mga salitang Latin. Sa isang pahina nakasulat, "Pinangako ko sa mga anino. Kapag namatay ako, magbabantay ako, hindi ako papayag na malimutan. Ang liwanag ko, ipapasa ko." Sa mga tala, binanggit din ni Pilar ang isang ritual, orasyon ng pagbubukas. Isinasagawa sa gabi ng kabilugan ng buwan at sa altar, dapat may kandila mula sa bangkay ng isang taong nilimot ng pamilya.
Sa araw ng kabilugan, sinundan ko ang sinulat ni Pilar. Bumili ako ng pulang kandila, asin, bayabas, at itinakda ko sa altar. Alas 12 ng gabi, tahimik, hawak ko ang diary. Nagsindi ako ng kandila, tila umihip ang hangin kahit sarado ang lahat ng bintana. At nagsimula akong magbasa. Et lux perpetua, luceat ei, tanggapin mo ang liwanag, ibalik mo ang alaala. Biglang namatay ang kandila. Sa dilim may dalawang matang nagbukas sa altar. Hindi ako makagalaw. Nakatingin siya sa akin, si Pilar. Hindi na siya galit, hindi rin siya malungkot. Pero kulubot ang balat, may sugat sa leeg, at ang dila niya ay waring pinutol. Naglakad siya papalapit, walang yapak, tapos iniabot niya sa akin ang kandila. "Sa'yo ko ibinilin ang apoy, tapusin mo." At biglang wala na siya. Mula ng gabing iyon, hindi na siya muling nagpakita. Pero may naiwan. Ang amoy. Ang kandila. Laging nandoon. Sa thesis ko, isinulat ko ang buong karanasan. Hindi ko sinensor. Isinali ko ang mga salitang Latin, ang rituals, ang pangalan ni Pilar. At habang binabasa ko ito sa oral defense, napansin ko ang committee tahimik. Isa sa kanila, si Dr. Esperanza, ay nagsabing, "Ang sinulat mo hindi lang pamahiin, isa itong dokumento ng kasaysayang nilimot." Kilala ko si Pilar. Siya ang tita ko. Tumayo siya, lumapit sa akin, at bulong niya, "Matagal ko nang gustong malaman kung ano ang nangyari sa kanya." Napaluha ako. Sa unang pagkakataon, naramdaman ko hindi ko na lang ako nag-iisa. May mga mata nang nagbubukas, may mga kwento ng muling nabubuhay. Makalipas ang isang taon, ginawang libro ang thesis ko, Ang Huling Kandila, Mga Pamahiin at Espiritu sa Panahon ng Pagkalimot. Ngunit may mga gabi pa rin, mga gabi kung saan tahimik ang lahat, at biglang may maaamoy akong kandila at maririnig ko mula sa likod ko ang isang bulong. "Salamat." Pero minsan may iba ring boses na sumasabay. Isang hindi ko kilala, isang hindi babae, hindi lalaki, hindi bata. At ang sinasabi niya, "Ikaw na ang tagapag-ingat, huwag mong hayaang mamatay ang apoy."